Magandang araw, Chiki Labs na beshi ko at sa mga beshi kong expired. Ngayong araw na ito,
Ngayong Lumipad lang naman ang aming team, Charis. Papunta
Divisoria, Char, Divisoria. Kasama ko lang naman ang mga beshi ko, Mima Bong at yung sa kabila si Jeff.
si
Siyempre, bago magyaman-yamanan at ipamili ang mga aura, Char, magbawas muna tayo ng kasalanan dito sa church sa may bandang Quiapo. At syempre, pagkatapos namin humingi ng patawad sa aming mga naging kasalanan, paglabas pa lang namin, bumili agad si Mima Bong ng fried na hipon. O M G, ew, sarap. Nakakalaway naman. Kaya lang hindi ako bumili ng hipon. Hindi kasi ako nakain ng hipon na hindi fresh.
Un.
Char char.
Siyempre, kay
Sa haba ba naman ng aming binahe, kailangan na namin kumain ng breakfast. May nakita kami kainan dito sa may part ng Quiapo. Mukhang ang sasarap. Kaya nakita namin, nagbablog din pala sila.
nag
Ito ang Tikim T V. Tikman nga natin kung talagang masarap. Bibigyan ko kayo ng honest review. Eto na. Kilala nyo naman ako mga beshi ko. Walang chenes-chenes. Talagang magsasabi ako ng totoo kung talagang masarap. At ito na nga, sa halagang eighty pesos ang masasabi ko, hindi masarap. Nasayang lang yung eighty pesos ko, promise, hindi sa paninira. Kilala nyo ko. Let's move on. Pinuntahan naman namin ito, isa sa pinakasikat na pinupuntahan dito sa Quiapo, Dragon Fruit Juice. Ayan, tingnan mo, ang dami nilang kumi-commercial kineso.
so
Malalaman natin kung talagang masarap naman. Bibigyan ko rin siya ng honest review.
ang
Magkakaalamanan na. At ang masasabi ko, totoong masarap. Di rin ganun katamis. Sakto at tama lang sa panlasa. I salute you guys, nagsasabi kayo ng totoo.
Dino or flower
Dinaanan din namin ang magagandang flowers talaga dito. Napakaganda nila. Sana may magbigay sa akin sa Valentine's. Aw, lande. Bilat ka beshe, char char. Nakakita rin kami ng perfume. Oil-based daw ito. Sa halagang ninety-nine pesos. Tapos nung umuwi na kami, trinay ko. Maya-maya nawala din. Ang dami talagang manluloko sa panahong ito. Sorry ha, pero talaga nagbibigay lang ako ng honest review. Pwede naman kasing magsabi sila ng totoo kasi mura lang naman, di ba? Kaya lang bakit kailangan magsinungaling pa? So ayun na nga, naglakad-lakad muna kami. Pak, o di ba? Napakaganda. Panahon pa ng hapon.
wala pang cake
Kay sabi ng nanay, kaliwat kanan, sila'y nandyan, charis.
diba?
Parang mas magaganda ang building nung unang panahon, di ba?
Sana
Sana i-maintain nila yan. Tumatagal naman yan ng hundred years eh, kahit thousand years.
to maka
Ang Escolta Street, kasaysayan ang lugar na ito. Eh nga si Manay Marcoba, dito pa na umaura dati eh, charis. So ayan, narating na namin ang Filipino-Chinese Friendship Kineme. Dito ata nakatira ang totoo kong ama, Char. Dumaan muna kami sa Lucky Chinatown. Ito ang pinakamahal dito na bilihan sa may Divisoria. Then dumiretso na kami sa nine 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 nine.
Medyo
Mura din kasi dito mga Chiki Labs na beshi ko. Namili si Jay para sa mga pamangkin niya at sa ate niya.
So ayan, namimili siya ng para sa jowa niya. Ayan. Anniversary po kasi nila. Valentine's.
Mga plain na t-shirt mo. Saan tayo bibili?
Busy.
Ay, ganda.
Magkano siya?
one twenty lang.
Parang gusto kong bumili.
Sandaan lang daw siya. Tawad na yun.
Bili kami naman, tapos ano, tingin pa tayo sa iba.
Salamat.
Mima.
Ayan na yun. Wala nang bawas pag
Nauna.
Ay, ang bili ka na siya po. Ang dami na lang, oh.
Mushroom mo, thirty-five lang.
Yung mama, galing Korea.
Magkano siya? fifty, isang tumpo.
Bilang ko ang mama nito.
Ah, bilang mo nabili siya niyan eh. Bum- tas bumili ka na lang din ng ano.
Hindi ako makagalaw.
<laughs> Go. <laughs> Nice stroke. Valentine's na. Social. Sana may ka-Valentino ako. Valentina.
Thank you for holding it down for me. I know sometimes you feel like giving up, but you stayed right here, stayed right here. And now I gotta let you know, I think I found a good one. Stay here for the rest of my life. I never find no better.
Ito yung Divisoria Public Market, guys. Sobrang mura dito. Sa mga hindi nakakaalam, ipagtanong nyo lang yung Divisoria Public Market. Mas mura talaga siya ng mga ten to fifteen pesos each na mga item. So, pag pupunta kayo ng Divisoria, dito na lang para mas makamura kayo. Sinunog. So, dito po kami sa Sinunog. Charing, nasunog na post office. Sinunog ko lang
Move your body, let's turn it up. We too hot, it's burning up. Yeah, I just wanna party right now. Uh, I just wanna party right now. It feels good, stepping out in the sun. We just here to have a good time. Oh yeah, it feels good.
In fairness, ito yung pinalinis ni Isko Moreno. Ito, dati ang pangit na nito. Tas puro box na dito, guys. So, ayun, okay naman na siya. Dahil
Life, oh Oh life, oh life. I'm a superstitious boy. I'm the worst in the world. Never walk under ladder.